Ayan po mga kapatid, good morning po sa atin lahat. Nandito na naman po si Malou Delos Santos. At sana wa ay lagi kayong nasa mabuting kalagayan. At ito po ay bibigyan natin po uli ng uh, second reaction. Pang, ito yung part two ko po ito nung kahapon at na quick live ko lang yun po dahil ilinabas ko lang po yung gigil at yung galit natin dito kay uh, Egypta na malaki ang bunganga, kasing laki ng puki. Ayan. Uh, mga kapatid, ito na po yung uh, tunay na mga ugali ni Egypta. Paparinig ko po sa inyo muna mga kapatid yung kanyang mga pinagsasabi tungkol po dito kay Bibi Carla at kay Kuya Val at kay Kalingap Rab. Ito po ay kinuha ko lang yung video na tungkol kay Kalingap Rab, kay, kay Sangkay Lons. Ayan. At uh, maririnig nyo, iparirinig ko po yung tunay na bunganga ni Egypta. Ayan o. Di ba? Ayan po. At uh, iparinig po natin muna. Ayan. Ito po ay si kay Sangkay Lons.
Binubully ngayon si Kuya Val, uh, si Kalingap Rab, na binubully niya. Mer nakita ko po yung kanyang ano no, yung kanyang upload. Meron akong ipaparinig, ipapapanood sa inyo na na video clips niya, no, kung paano niya i-bully ako, si Kuya Val at saka si Kalingap Rab. So tara mga sangkay, mga Kalingap, panoorin natin.
Huwag kang iripan.
Mm.
Anak yata ito ni Kulangot eh. Hayop na kulangot niyan. Ayaw maubos-ubos. Ilang kilo kaya yan? Buti na lang, hindi natalsikan ang mga dancer dyan habang nanonood. Ito pa si Val, pagkulap daw sa'yo. Pagkatapos kang pagsabihan na sulutera. Halatado talaga ang mga kilos ng kulto.
Mm. Grabe, no?
Noon, itinapon, ngayon pupulutin.
Kuya Val, pagkatapos mong pagplanuhan si Medith, gusto niyo pa rin utusan o hawakan niyo sa liig? Ano akala niyo kay Medith? Bata na walang isip? Tantanan niyo na. Maawa kayo dun sa bata. Ayan ka na naman, turning back. Emotionally disaster na nga yung ginawa niyo sa kanya. Tapos ito ka na naman. So ngayon, pinagsisihan niyo? Tapos ngayon, hahabol-habulin niyo? Yeah.
Yan po si Egypta. Ngayon po ay pakikinggan po natin uli yung sinabi niya dito kay Bibi Carla.
Ah, David, Carla, nabuntis ka raw ni David.
Mm.
Kalingap, totoo ba to?
Zile
Oh, mga Jomcar dyan, chinismis ng founder ng Medith Community. Si Jomcar daw ay may something at saka si David.
Mm.
Totoo ba kaya ito?
zile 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 yo girl mile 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 mile.
Napakachismosa ng founder. Kaya siya ang dahilan kung bakit isa siya sa dahilan kung bakit nagkagulo ang community nila.
Zile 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 yo girl mile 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 mile.
Dahil napaka-irresponsible niya bilang isang founder ko no na luta.
Zile
Si Kuga, si Jumalin pala yung nagsabi na nabuntis ni David si Carla. Ayun!
Ayan.
zile zile yo girl mile mile
Ayan.
Grabe, no?
mile mile.
Si Jumalin yon, si Apam yon. Mega love shout out. Nagulat ako, biglang pumasok. Wow, si Apam napakachismosa talaga. Ah, David, Carla, nabuntis ka raw ni David.
Mapagpag, ano, mapag-imbento.
Kalingap, totoo ba to?
Mm.
Zile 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 yo girl mile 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 mile.
Ay nagchismis. Walang ibang chismosa sa ano. Isa sa chismosa dito sa Medith Founder. Talagang nangit na ngapit bahay pa siya para magpasabog sa live ni Kapitan.
Mm. Ayan mga kapatid, napanood na natin. Kaya ko po ito mga kapatid ipinarinig dahil po sa pagkinasuhan, mga kapatid, mayroon tayong ebidensya na lahat ng ginawa niya na dito sa panglalait niya kay Kalingap Rab, kay Kuya Val, Uh, lalong-lalo na dito kay Bibi Carla, kay Carla, na talagang kahit ang aso hindi makain ang mga pinagsasabi nitong Egypta na ito na napaka grabe talaga po, na hindi mo uh, maiisip na ito nga po ay professional. Kasi kung professional to, mga kapatid, hindi po niya yan masasabi. At iisipin niya yung ginagawa niyang ito na paninira dito kay Carla at kay David, na ito po ay hindi po maganda. At alam niya naman po ang paninirang puri ay may batas, no? Kaya alam niyo po mga kapatid, kahapon yung live ko, quick lang yun. Parang nanginginig ang laman ko na para kung sa aking anak gawin ito, hindi ako po magdadalawang isip na hindi ko po ito idemanda. At higit sa lahat, mga kapatid, ah, napakaganda pong balita dahil naaksyonan na ni Kuya Val. At uh, sa mga nagmamahal kay Bibi Carla, handa po silang uh, sumuporta. At na, na nagchat na po sa akin ang isa sa nagmamahal na handa sila, full support sila sa gagawin na pagdemanda kay Egypta. Ang mga ganitong bagay po, mga kapatid, kagaya ni Egypta, kailangan po ito turuan ng leksyon. Huwag na tayo pong uh, magdalawang isip pa o bigyan pa ng pangalawang chance na sa mga ginawa niya na panglalait, paninira ng buhay ng may buhay, gaya ng ginawa niya dito kay Carla at kay David. Kailan po, kailangan po yan mabigyan talaga ng hustisya. Walang kinalaman dito si Carla at bakit yun po ang naisipan niyang i-content. Ano ba? Isip-isip, kung talagang matino ang pag-iisip mo, ha, Egypta, hindi mo maiisip yun, hindi mo gagawin yun, lalong-lalo na wala namang kinalaman sa iyo si Carla. At kung content-content ka lang, masama Ang pagkukontent mo na wala sa lugar. No? Di mo ba naiisip kung sa anak mo ginawa, di ba? Magagalit ka. Paano po ito? Ha? Dahil ikaw, pinatulan mo, ang sabi nga, napani, na, pano, narinig ko nga ito kay Kapitana na ik, mga comment lang daw doon. Comment, pero ikaw pinatulan mo. At higit sa lahat, dadamay ka pa. Sasabihin mo yung founder ni Medit, no? Ah, eh, ikaw yan, oh, ang ebidensya yan, oh. Kaya itinabnil ko po, mga kapatid, dahil iyan po yung katunayan. At doon po naman sa sinasabi niyang founder, wala tayong makita, no? Hinahanap ko, nasaan yung mga comment, at nagpunta ko sa kay Kapitana ay wala naman akong makita. At yun nga, narinig ko nga na pinatulan daw ni Egypta yung comment doon ng isang viewers na yun ay basher ni Jomar. Talaga daw po yun ay basher ni Jomar. Kaya alam niyo po mga kapatid, kung wala naman tayong konkretong ebidensya, huwag tayo basta-bastang magre-reaction against sa tao, lalong-lalo na kung paninira. Ano? Kasi alam niyo po mga kapatid, ang kagaya nito ni Egypta, na laging naninira kagaya yung ginawa niya kay Kalingap Rab at kay Kuya Val, ay talagang panahon na po, Kuya Val. Huwag na tayong magdalawang isip. Total naman po, nandiyan naman po ang mga nagmamahal kay Bibi Carla na handang sumuporta. Hanggang dulo po yan, susuportahan po kung ano po ang kagustuhan ni Bibi Carla na talaga pong kailangan ito talaga turuan ng leksyon. Ano mo? Ano po mga kapatid? At mayroon po ako papakita sa inyo. Kailangan po talaga yan ay ano, parinig natin po sa kanya na kailangan po talagang ano, hindi ko yata naisip po mga kapatid. Ayan, ang andyan na lang po, hindi ko naisip po dahil uh, talagang grabe po itong matanda na to. Kasing ang laki talaga ng bunganga, kasing laki talaga po yan ng bunganga ng kala, uh, ng puki ng kalabaw at kasing baho. Nandun yun po yun sa live ko kahapon na na-quick click. Uh, yun po ang title ko po. Dahil wala ako pong uh, lakas na uh, i-thumbnail yung pangyayari, yung mga sinabi niya. Ngayon po ay ginawa ko po na i-thumbnail po para mayroon po tayong konkretong ebidensya sa dito kay Egypta. Kahit po burahin mo man ang iyong uh, ano, video. Marami na po kaming kopya, no? Dahil hindi ka ba nag-iisip na ang Kalingap, mabilis pa yan sa kidlat, ano? Kaya matuto ka, Egypta, matanda ka na, 'di ba? Matanda ka na. Siguro naman may mga anak ka, isip-isip. Dahil kung sa akin mo ginawa yan, tandaan mo yan, Egypta, hindi ako magdadalawang isip. Dahil ang paninirang puri, iyan ay may batas, no? Grabe, grabe po. Kaya ako, alam niyo po mga kapatid, kahapon, pasensya niyo na po ako yung mga nabitawan ko. Talaga po nako doon na gusto kong umiyak. Totoo lang po, gusto kong umiyak. At uh, talagang yung gigil ko, gusto kong ilabas. Sobra, sobra po talaga. Kahit ngayon, yung emosyon ko po, na hindi ko po na mapigilan ang sarili ko. Kaya pasensya na po kayo kung medyo umover ako kahapon. Dahil dala lang po yun ng bugso ng damdamin ko na talagang naawa po ako dito sa bata, kay, kay Carla. O sabihin na natin, hindi na po bata yan, pero napaka-innocent po ni Carla. Grabe po. Diyan ako sa kanya na naaawa. Promise. Naaawa ako sa kanya na wala naman siyang ginagawa kung bakit po patuloy na binibigyan siya ng ganitong mga issue. Kaya, alam niyo po, nagpapasalamat ako na binigyan kaagad ng aksyon ni Kuya Val. Kaya Kuya Val, tuloy-tuloy lang. Handa talagang tumulong ang mga nagmamahal kay Carla. Full support sila po. Iyan po ang message sa akin sa isa pong nagmamahal kay Carla. Kaya, mga kapatid, sana maging aral po ito sa atin na tayo po ay mga reaktor. Huwag po tayo padalos-dalos, lalong-lalo na po kung kagaya po ni Carla na mga inosente. Di ba? Innocent. Nagagawaan ng kwento ng Egypta na to. Mabuti na lang po si David ay lalaki. Walang mawawala sa kanya dahil lalaki siya. Pero po, Kay Carla po, napakalaking impact po yun sa kanya. Dahil dito sa social media, buong mundo tayo'y napapanood. Sasabihin nyo na si Carla ay nabuntis ni David? Grabe ka, Egypta. Sobra ka. No? Siguro ito, alam nyo po mga kapatid, siguro itong si Egypta, ganito po yung naging karanasan niya. Malupit po ang naging karanasan ng buhay niya. Kaya po ito, nasasabi niya sa ibang tao, mga kapatid. Promise. Nakakagigil. Kaya nga kaghapon na nagmadali lang ako, sabi ko, quick live lang ito para kahit papaano ma- mahibhasan man lang o uh, ang alalahanin po ni Baby Carla, dahil si Carla po ay napakabait na bata. Sinusubaybayan ko po siya, napaka-innocent po yung talagang ginagawa, nangyayari sa kanya. Na hindi siya yung sasabihin mong napaka, ano, yung bang makikita mo sa bata, makikita mo sa isang tao, yung pagiging galawgaw, siya po ay hindi. Napaka-innocent. Kasi nga, napatunayan natin mga kapatid yan kay Carla, no? Napakabait niya po. Napakabait at manapakarespeto niya po. Yan, habang ako po ay sa kanya nanonood, tuwang-tuwa po ako dahil alam ko po sa sarili ko na mabuting tao at napakabait na bata. No? Kaya mga kapatid, sana po ay talagang mabigyan ng hustisya po ito si Carla dahil ito po ay talagang nagsubrahan, kalabisan yung mga pinagsasabi nito ni Egypta. Ano? Tingnan niyo po dyan, ha, yung bunganga, kung gaano siya kalaki at number one pong chismosa. May nakapagsabi nga, nababasa ko po doon sa comment section, na ito nga daw po si Egypta ay napakachismosa. Number one po. Dahil uh, lahat na lang po daw na gulo, siya po ay uh, gumagawa ng mga kaguluhan. Gusto daw niya po yung lagi siya pong naka-high level at siya ang masusunod. Kaya po yan, kinick out daw dyan sa community ng Medit. Ano? At alam niyo po mga kapatid, ah, kung natatandaan natin, reactor ni Medit, ano nga po ngayon ang ginawa niya? Ano? Di ba?
Pin- sinisiraan niya yung taong kung saan siya nandoon dati nakikain, pero lumabas ay siniraan niya. Kaya tayo po mga kapatid, mag-iingat sa taong ito na sana po mabigyan na ng hustisya para po ay mayroon na pong huwaran na isang kagaya ni Egypta na demanda, nakasuhan dahil sa kachismosahan, di ba? No? Sa paninirang puri dito kay Carla at David. Kaya po yan ay maghintay-hintay ka na lang dahil tutuluyan ka na. Wala nang pangalawang pagkakataon ay tuloy-tuloy na yan. Doon kay Kalingap Rab, hindi ka na pinansin nila Kuya Val. Ngayon, tuloy-tuloy na po. Kaya ito na po yung magagawa sa mga taong chismosa. Ayan mga kapatid, pasensya na po. Kahapon talaga na nakapagsalita tayo ng hindi maganda dahil kulyuni nga po ito. <laughs> Alam niyo po, kulyuni po ito si Jepta talaga, no? Na gusto lang magpabida-bida na wala sa lugar. Ano? Mga kapatid, suportahan po natin sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, at uh, sila Ate Edna. Patuloy lang tayo po dito sa Kalingap magtulungan dahil po kapag po mayroon na pong ano, nandiyan po sama-sama tayong uh, yayakap sa ating mga kababayan na naghihirap at tumutulong po sa kanila. Ngayon po ay sana po ang panawagan ko po ay tuloy-tuloy lang po tayong yumakap po dito kay Baby Carla at tuloy-tuloy lang po ang hustisya. Yan po, maraming salamat po at lahat po na lag team ay suportahan natin, lalong-lalo na po dito sa Jumcar, uh, Danjoy at sa Edsy, Edpau. Uh, tuloy lang po ang suporta natin dito po para po tayo yung mga higit pang mga katulong, lalong-lalo na po sa mga beneficiary nila Kuya Val Santos Matubang, uh, Kalingap Rab, suportahan po natin. At si Dan at si Ido po, suportahan po natin at sila po ay talagang deserve natin na suportahan. Marami pong salamat. Saludo po ako dito kay Kuya Val, kay Kalingap Rab, at dito sa buong Kalingap, di ba? Na naglilingap na tahimik. Kahit po mayroon ng mga kaguluhan, ay at least po pag mayroong ganito ay sama-sama po tayong yumayakap at nagtatanggol. Marami pong salamat. God bless you po sa inyong lahat, mga viewers na nagmamahal kay, kay Malou Delos Santos at dito sa Kalingap. Thank you so much po at sana po lagi kayong nasa mabuting kalagayan. Bye. Love you. Bye-bye. Mwah. Bye-bye po.